Bulaga! Hi guys! It's me. I'm back. At meron nga palang magic na ibibigay at ipa-share sa inyo. Ito yung Bluetooth. Nagawa ko na to noon eh. Sa mga friends ko. Gagawin ko itong tunay na Bluetooth. Earphone siya. Yan. Tayo naman. Plastic siya. Papel. Pasensya na. Didikit ko dito. Gagawin ko siyang reality Bluetooth. Tunay na Bluetooth in Tagalog. In English, reality. Bluetooth. Ito. Dikit ko siya dyan. Watch. Wala akong hawak ha. Then yan. Yan. Wow, diba? Bluetooth na siya. May magnet pa. Yun ang magic ko. Now, subscribe to my channel, Reyven The Magician. I am the Reyven The Magician. Subscribe and have a nice day. Peace and love always. Spread the love. I'm Reyven Pogi The Magician.